Mas masaya po kung ako ang nagbibigay sa birthday ko kaysa ako po ang binibigyan.
Ang activities po na ito ay dahil birthday ko lang, kaya po namimigay kami, nagcha-charity kami. At ang napili po naming charity na pamimigay po ngayon, kasi madalas na rin po kami nagbibigay ng mga food packs, mga rice. So ang napili po namin ngayon ay gamot naman. Sapagkat naisip namin na ang gamot is health is wealth. So yun po ang napili namin. So instead na maghanda po ako ng isang bonggang birthday, nilaan ko na lang po yung paghahanda ko para po sa isang charity na makapagbigay na lang po sa kapwa ng mga gamot po. Sapagkat naniniwala po kami na health is also wealth.
Like Curly mentioned earlier, pag may nasusunugan or ano, nagbibigay kami ng mga food packs tsaka bigas. This time round, since ang dami din request sa amin ng mga gamot, we decided na for this year, magbigay naman tayo ng mga meds for yung mga maintenance. Yan yung wala na kailangan ng mga seniors, mga multivitamins. So, yun yung binigay namin. Tsaka yung mga health kit, yung which contains yung oximeter, thermometer, tsaka yung halimbawa, may Biogesic dun sa loob, Imodium. So, yun yung mga basic na pang health kit nila. Actually, ang tinarget namin was all barangays. So, that's all 30 barangays and city council. So, yun ang binigyan namin. Tagta 10 box ng bawat meds and 100 packs per ano, yung individual packs, health kit. May glucometer din, tsaka meron din kaming BP kit na binigay din. Kasi yun yung nire-request palagi dito sa amin. But same with the wheelchairs and the quad cane. Kinourse through namin sa mga barangays kasi sila yung nakakaalam kung sino may kailangan nito. Tsaka alam namin na may mga health centers na nakaano sa barangay na sila din ang magbibigay ng mga gamot na binigay namin ngayon.
At saka yung mga barangay kasi ang nakakaalam ng lahat ng mga pangangailangan ng barangay nila. For example, parang yung mga humihingi sa kanila, alam nila kung sino ang dapat na beneficiaries na dapat bigyan.
It's another year of life for both of us. Every time it's our birthday. So, in the same na, syempre every year, medyo gumaganda naman yung ekonomiya namin. So, mas maganda na sinishare namin kahit konti man lamang doon sa kinikita namin. Personal wish siguro, wala naman akong mawi-wish na iba kasi financially we're okay. So, like yung sinabi din niya kanina, health is wealth. So, ang akin is siguro good health na lang kasi yun, hindi na babayaran yun. Yung may kasama ako na katulong namin sa hanap buhay at sa pagpapalaki ng mga anak namin.
Actually, ang wish ko talaga, aside sa nagpe-pray ako kay Lord, minsan sa umaga paggising ko, Sumisindi ako ng 5 stick ng insenso at ang wish ko doon, sana ay magpatuloy pa ng 7,777 times yung blessing na dumarating sa amin upang makapag-create pa ng 7,777 times din na opportunity sa kapwa at trabaho. At makapagbahagi, hindi lang panay gain but to ano din, to balik din sa kapwa yung aming natatamasa. At sana, sabi ko, na maging liquid ang aming financial para ng 7,777 times para ma-finance namin yung 7,777 times na opportunity na pwede namin maibigay din sa kapwa.
Yung mga request nila, kasi sa totoo lang ang daming request, financial assistance, medical assistance, yung mga nebulizers which is still going, ongoing. So mas every during the week we receive yung mga request letter nila. It's just every Friday na namimigay kami para for convenience, isang araw na nandito lahat ng tao.
Isang araw lang. For the whole day.
Nagmimigay ako, nakikipag-usap ako sa mga ibang organizations for the whole day.
Kap Manny po ng Barangay San Miguel. Una, siyempre, ako'y nagpapasalamat sa bigay na biyaya para sa tulong sa aming barangay ni Sir Curly sa Barangay San Miguel. At siyempre, babati rin po tayo ng maligayang kaarawan sa kanya.
Maraming maraming salamat sa St. Gerard Construction and happy birthday kay Boss Curlee Discaya. So more power po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa mga donation na binigay niyo sa amin ever since at sa mga future plan niyo po sa Pasig na alam namin makakatulong sa mga kabarangay namin. So asahan niyo po na kung ano po yung in return, kung ano po yung pwede namin itulong sa inyo, makakaasa po kayo.
Si Simborio po, taga Barangay Bagong Katipunan. Gusto ko lang pong batiin si Sir Curly ng happy birthday and maraming salamat po sa bigay niyo pong tulong sa barangay namin.
In behalf of Cap Rodel and Council ng Barangay Bangbang, kami po ay nagpapasalamat at bumabati ng happy birthday kay Sir Curlee Discaya.
In behalf of Cap Jig Servillon ng Barangay Buting, maraming salamat po kay Sir Curly at sa binahagi niya po. Happy birthday po. God bless you po.
Kasama ng ating Kapitan Petri Santos Cortez ay bumabati po kay Sir Curly ng happy happy birthday. Maraming maraming salamat po sa kanyang mga tulong na ibinibigay sa mga bawat barangay. Maraming maraming salamat.
Nagpapasalamat po kami unang-una syempre po sa St. Gerard sa kanila pong biyayang ibinigay po sa May Bunga, sa lahat po ng sa constituent po na May Bunga para po sa pagbibigay po nila ng pag-share po ng blessing nila sa birthday po ni Sir.
Kami po ay bumabati ng isang maligayang kaarawan po para po kay St. Gerald. And kami po ay nagpapasalamat sa mga naibigay na mga gamot para sa aming barangay.
Nagpapasalamat po kami kay Sir Curlee Discaya at kay Ma'am Sara sa mga kits po pinamigay nila para sa Barangay Santa Cruz. Napakalaking tulong po nito para sa mga kabarangay namin and isang masigabong happy birthday po para kay Sir Curlee.
At in behalf of Barangay Council ng Barangay Pineda, headed by Cap Frankie De Leon, kami po ay taos pusong nagpapasalamat unang-una sa St. Gerard Construction, kay Sir Curlee, kay Ma'am Sara. Maraming maraming salamat po sa mga ganitong klase ng initiatives po para sa aming barangay, maging sa ibang barangay dito po sa lungsod ng Pasig. Napakalaking tulong po para sa mga constituents po namin. And this is not the first time na tumanggap po kami ng tulong galing po sa kanila. Ilang beses na po silang nakapagbigay ng tulong at yan po ay sobra-sobra naming pinagpapasalamat. Muli po, maraming salamat and happy birthday, happy birthday, Sir Curlee.
Nagpapasalamat ng taus-puso pasasalamat sa St. Gerard Construction sa pangunguna syempre ng aking kumare na si Cesara Discaya at si Paring Curlee Discaya. Isang napakalaking bagay ang mga pinamigay nyo para sa ating mga senior citizen at talaga naman pong kaysa bumili sila sa sarili nilang bulsa, eh makakatipid sila ng pang isang buwan nilang maintenance medicine.
Nagpapasalamat po kami sa binigay ng ating St. Gerard po para sa aming barangay ng mga medical equipment at medicine po. And happy happy birthday din po nga pala sa kay Sir Curlee po.
On behalf of Barangay Kapasigan, headed by Kapitana Jennifer Popot Marcelo, nagpapasalamat po kami kay Sir Curlee and kay Ma'am Sara sa ibinigay nilang gamot para sa mamamayan ng aming barangay.
In behalf ng Barangay Malinaw at ng aming kapitan, kami po ay nagpapasalamat, lubos na nagpapasalamat sa kay Ma'am Sara at siyempre kay Boss Curlee Discaya. And of course, dahil birthday ni Boss Curlee, so personal greeting, Boss, happy, happy birthday. And gaya ng sinabi ko sa Messenger, for all the lives that you touch and yung generosity na pinapakita mo, yung kind heart, I know bibigyan ka pa ni Lord ng good health in the years to come.
Ho ay mga anak ng Manggahan, mga tiga-barangay Manggahan, Pasig City, at kami ho ang Barangay Council ng Manggahan ay lubos na nagpapasalamat ho sa St. Gerard, kay Ate Sara at kay Kuya Curlee, lalo na nagdadao siya ng kanyang kaarawan ngayon at naway magustuhan niya yung regalo ng Barangay Manggahan sa kanya. Usually mga binibigyan pa kami niyan dati pa ng mga wheelchair, pero ngayon walang wheelchair, ang binigay ang mga gamot na pangdagdag doon sa mga health center namin.
Unang-una kami po yung nagpapasalamat sa buong ng St. Gerard's at lalo-lalo na kay Sir Carly. Happy birthday rin po kay Sir Carly po. Maraming salamat po.